Aminado si Megastar Sharon Cuneta na dumadaan pa din sa problema ang relasyon nila ni Senator Kiko Pangilinan. Ayon kay Sharon, kahit ilang dekada na silang mag-asawa ni Senator Kiko at kilalang kilala na nila ang isa't isa, hindi daw talaga maiiwasan na magkaroon ng tampuhan at problema. Sa isang interview kay Sharon, napansin ng netizens na tila muling sinusubok ang relasyon nilang mag-asawa. Matapos nga ang tila pag-iwas ni Sharon dahil hindi nito sinagot ang tanong na kamusta na daw ang buhay pag-ibig nito. Nagsimula nga ito matapos ang naging concert ni Sharon Cuneta kasama ang dati nitong asawa na si Gabby Concepcion. Tila hindi nga daw napigilan ni Kiko na magselos sa sweetness nina Sharon at Gabby sa stage, lalo na daw nang magbigay ang mga ito ng sweet message sa isa't isa. Umalis nga daw agad si Kiko kahit hindi pa tapos ang naturang concert dahil hindi na nga daw nito kinaya ang nasaksihan at doon na nga daw nag-umpisa na mag-iba ang trato ni Kiko kay Sharon. Ayon sa balita, nagpaalam muna nga daw si Sharon sa asawa bago nito tanggapin ang alok sa kanya na magkakaroon nga ito ng concert kasama ang dati niyang asawa na si Gabby Concepcion. Pumayag naman daw si Kiko para na din sa fans ni Megastar. Samantala, tila hindi na nga natiis ni Sharon ang mga ginagawa sa kanya ni Senator Kiko at tuluyan na nga itong nagsumbong sa panganay nitong anak na si KC Concepcion. Ayon sa balita, nais na daw ni Sharon na sumama muna kay KC nang sa gayon ay maibsan pansamantala ang sama ng loob kay Kiko. Bilang isang anak nga daw ay hindi natiis ni KC ang ina. Sinabi nga din umano ni KC kay Gabby Concepcion ang pinagdadaanan ngayon ni Sharon Cuneta. Ayon kay Gabby, kung hindi na nga daw talaga kayang madaan sa usapan ng gusot sa relasyon nina Kiko at Sharon, willing naman daw siya na manirahan muna pansamantala sa pamamahay niya ang dating asawa kasama ang anak nilang si KC Concepcion. Sa kabila ng pangyayari, umaasa pa din naman si Gabby na magkakasundo at magkakaayos pa rin sina Sharon at Kiko kung ano man daw ang pinagdadaanan nila ngayon.